Magandang umaga. Ang araw ngayon ay Lunes, Monday, January 20. January 20th. So, ang panahon ngayon dito ay aabot ng minus, ay actually ngayon, minus 13. Yan. May extreme cold warning. Aabot siya ng minus 23. Feels like minus 23. So, yan ang weather ngayon dito. Natunaw na itong, nag-umpisa lang yung sobrang lamig kagabi yata, kahapon. Pero the other day, natunaw na yung yelo. <clears throat> Yung yelo natunaw na dito sa may driveway. Pero dito hindi pa kasi masyadong maginaw, kaya hindi siya matunaw-tunaw. <laughs> Masyadong maginaw. So, ayan siya ngayon. Maaraw, may konting hangin, napakaginaw. Ay, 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 ano magagawa mo ngayon? Sobrang ginaw. May konti pang yelo dito. Sa lakas ng hangin, minsan nagkakaroon ng basura. Umiikot yung mga basura pagka matindi ang hangin. Ang panahon ang ginaw niya siguro hanggang Huwebes or Friday. Aabot ng minus 38 or 39, minus 38. So, yan ang aming buhay ngayon. Ito yung harap. Ayan ang harap. Natunaw din yung yelo. Pero magiging ano yan. Kasi sa sobrang ginaw, yung mga snow na hindi natunaw, magiging ice. Kung nakalock tong pinto.
Ayan, oh. Ayan. Natunaw sa aspalto ang yelo. Tsaka dito. Pero sa damo hindi pa siya natunaw. Ayan. Ayan ang harap. So, Lunes ngayon, maginaw. <laughs> Sara na natin. Yung mga yelo na, yung mga snow na naiwan, magiging ice yun dahil sa sobrang ginaw.
Right around the corner from here, so I figured if we fill up the dump
Kaya hanggang sa window ka na lang. <laughs>
yours, then just dump them both at the end of the day.
So, yan <clears throat> ang ating weather report today, Monday, January 20. So, that's about it for today. That's the weather report. Aabot siya ng minus 38 in the following days.
Process is sort of similar
Okay, bye-bye.
the best ringing spot, and then you're trying to do them all.